Ayan guys, tataas lang kami dun sa may falls. Kaya medyo matarik yung aming dadaanan.
Pala dito yung hapon, tapos malamig. Tapos may dala ka na talagang pagkain dyan na ready to eat.
Ay, may, may ibang ihaw ka?
Ay wala pre, hindi pwede dito eh.
May dala akong butin eh.
Ah, may dala kang ba? <laughs>
Ah, chair tsaka table.
Wala dito. Sige, chair lang ang dala ko.
Tama pa. May dala akong adobo, itlog na ipiprito, chicken nuggets, ano ba? Hotdog, adobo.
At ayan guys, so nagutom na kami. At nag, dito lang kami kumain sa loob ng sasakyan kasi Ramadan ngayon dito. So hindi siya pwedeng mag-expose ng mga eating activities sa labas para respect sa ating mga kapatid na Muslim. So dito na lang kami kumain sa loob ng sasakyan at saka yung mga kasama namin, ayun, nandun din sila sa loob ng sasakyan nila at kumakain. So kain muna kami guys. Ayun yung kay Balma, yung spaghetti binigay sa amin ng aming friends. Si Mami kumakain din ng pansit. At ako kakain din, siyempre. At meron pa pala ditong ano oh, long silog. Bigay din ng kapitbahay.
Tayo.
At so ayan guys, akyat muna kami sa
Ay, sa... At least ganito rin hindi siya.
kabundukan ng kabundukan ng Kalba.
Kaya nga.
At buti na lang yung mga steps niya is hindi ganoong hindi ganoong ka kataas.
Tataas. Mamaya mapapagod ka naman.
Malapad siya pero mababa yung step. Oh no! Kayang akyatin. <laughs> So kayang akyatin. Nasa first nasa first floor. Nasa first floor parang do, durog na ang stamina.
Hingal na.
So tuloy lang natin ang ito is parang challenge na akyatin. Kanina ko pa talagang gustong gusto akyatin eh.
Ako din.
Naiingit.
Mainit lang kanina. Oo, sobrang init pa kanina.
Naiingit ako dun sa mga bata. Kasi sa mga bata parang napaka simple lang.
Napakasimple.
Eh kami, naka first floor naman ah. Pero hingal na. So ayun guys, akyat lang muna kami.
I'm on the top of the world. <laughs>
So nandito na kami sa medyo nakataas-taas na kami ng konti. At maganda naman ang view. Pagka nakataas ka na. <sighs> Saan yun naabot ni Aba dito?
Oo, yung kanina.
O yung, yung kabilang yon?
Hindi, ito.
Mukhang dumiretso nga yung dalawa ah.
So tuloy lang tayo na akyat. Kasama naman si Jowa. Pero nakakahingal talaga. Ito yung mga age na forty above. Yung mga kinakain na lang ay sardinas, tuyo, maalat na itlog. Itlog na maalat.
Ginagawa mo.
Kaya mo pa?
Yung mga age forty-five pataas.
Hingal na!
Ay, grabe. Padalawang second floor pa lang eh. Grabe na. Hindi, hindi pala tayo makakasabay doon sa dalawa.
Aba, hindi talaga.
And ayan guys, nandito na kami sa third floor. Medyo mataas-taas na nga. Pero mataas-taas na rin ang nababawas sa aming stamina. So, ito yung sunod.
Ako pagkapang na.
Tutuloy lang namin.
Sa ilaw ko tumingin sa ano, di ba wala kasi At saka nakakatakot doon kasi walang oh, side.
Ba't di kaysa sila naglagay ng elevator? Saan?
Sa show ka. Yung ta yung hagdan, walang...
Ay, hindi pala sa Shaw kayo sinasabi ko. Sa Shift Park.
She's...
Shift Park. Ayun guys, oh. Ayun, sa baba. Parang langgam na yung mga sasakyan.
Higanting langgam pa. <laughs>
Nasaan sasakyan natin? Ayun. Ayan. Buti na lang. Kaya pa naman, kaya pa.
Hingal kabayo na eh.
Ito, putik. Parang putik. Parang putik ka naman.
Oo.
Oh, nilagyan lang na na effects. Pininturahan ng brown. At ito yung fourth floor ng aming stairways.
Paano na tayo? Meron pa tataas pa ba Meron pa isa.
Stairways. Oh, may naglalatag na nga din.
Saan?
Ayun, sa gitna.
Ano?
Ayan oh. Pataas na kami ng pataas.
Woo!
This is not the final edge. Ito ulit. Pahinga muna tayo. Dito.
Teka muna.
Pahinga.
Pahinga muna.
Pahinga muna kami, pahinga. Pahinga, pahinga.
Dito, Neds. Dito, dito.